Patuloy ang pagpapatupad ng Bureau of Jail Management and Penology ng mga programa upang matulungan ang mga person deprived of liberty o PDLs na makapagbagong buhay. Isa na riyan ang College Behind Bars para sa mga PDLs na nais makapagtapos ng pag-aaral. Para sa detalye, magbabalita si John Paul Muyano.
Bilanggo man ang pagkakamali ng kahapon, hindi ito hadlang sa pagsusumikap at pag-abot ng susi tungo sa magandang kinabukasan. Alamin natin ang ilan sa mga kwento ng pagpupursigi sa likod ng selda. Inilunsad ng Bureau of Jail Management and Penology ang programang College Education Behind Bars o CEB, katuwang ang Benguet State University upang bigyan ng pagkakataong makapag-aral sa kolehiyo ang mga persons deprived of liberty o PDLs.
Ang College Education Behind Bars, or we call it CEB, ay isang programa, educational program ng Bureau of Jail Management and Penology. Ito po, dito sa programang ito, ine-enroll po namin yung eligible and qualified na PDL namin for college.
Katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan, ini-enroll ng BJMP ang mga eligible PDL sa Alternative Learning System o ALS ng Department of Education. Kapag nakatapos ng sekundarya, ay pwede na silang sumailalim sa CEB.
Meron po tayong ALS program wherein ini-enroll po natin yung mga PDL natin na eligible for elementary, junior high school, and senior high school. So naisip namin, paano na pag natapos na yung PDL sa senior high school? That's why we implemented also CEB dito po sa BJMP CAR.
Nakapanayam naman namin ang dalawa sa mga PDLs ng Baguio City Jail Female Dormitory na kasalukuyang naka-enroll sa ilalim ng CEB. Si Faith, 39 years old, na kumukuha ng kursong Bachelor of Science in Tourism at si Rob, 32 years old, na kumukuha naman ng kursong Public Administration.
Ang setup po namin ng pag-aaral dito is may schedule po kami ng online class. Tapos, meron din po kaming modular. Tapos, may schedule kami monthly ng face-to-face sa mga teachers namin from BSU.
Malaking tulong umano para sa mga katulad nilang PDLs ang mga ganitong programa upang mas mapabuti ang kanilang buhay habang sila ay nasa loob ng pasilidad at higit lalo sa kanilang paglaya.
Laking tulong po sa amin, especially sa akin, kasi nakakawala ng stress. At the same time, nakakawala ng pag-aalala na baka hindi ako updated sa labas or hindi ako, paglabas ko, yung parang hindi ako makakasabay.
Binigyang diin naman ng BJMP na hindi hadlang ang pagkakakulong ng mga PDLs upang maipagpatuloy ang kanilang pag-aaral.
Sa pamilya po ng mga PDL natin, ito po ay isang programa para sa inyong kapamilya. Para gusto po naming ipagpatuloy nila ang kanilang pag-aaral at hindi maging hadlang ang kanilang pagkakakulong upang hindi po nila tapusin ang kanilang pag-aaral.
Nagbigay naman ng mensahe sina Faith at Rob sa mga kapwa nila PDLs.
Nasa iyo kung gusto mong magbago. Kasi lahat naman ng tulong is ino-offer dito. And yung future mo kasi is ikaw din naman ang pipili kung gusto mo ng magandang future. Kaya hindi dahilan ang pagkakakulong para masira yung future.
Kahit anong hirap siguro na sitwasyon, kung gusto nilang ano, para hindi makapag-isip na maburyong sila, i-focus nila yung sarili nila sa ibang bagay o wag silang magpapaka-negative na mag-isip ng kung ano-ano. Ihanap nila yung sarili nila para makapag ano, maging positive.
Hindi nagsasawa ang pamahalaan upang magabayan ang mga minsay naligaw para mahanap ang tamang landas tungo sa magandang pagbabago. Hindi ipinagkakait sa mga PDLs ang kanilang karapatan sa edukasyon. Ang pamahalaan may pakialam. Sa pamamagitan ng kanilang mga programa, ilang buhay ang natutulungan. Sila ang nagpapatotoo na hindi selda ang magbibilanggo sa pag-asa at pangarap ng isang individual na may pagpupursigi at nais magkaroon ng magandang buhay. Ako si John Paul Almonte Moyano para sa PIANews Cordillera.